Nay, okay na po to. Ito na lang po yung dalhin natin. Nay, tama po yung desisyon natin. Mali naman po kasi talaga yung ginagawa ni Doc Carlos sa'yo eh. Niambahan ka nga po or kahit pitik lang, hindi niya po dapat naisip na gawin yun kasi asawa ka po niya. At kahit sinong lalaki, wala pong right na manakit ng babae, lalo na po sa asawa niya. Kaya doon ka na lang po sa amin ni Lola, paprotektahan ka po namin. Tara na po, Nay.
Carlos, aalis na ako.
Lyneth, huwag mo akong iwan. Totoo lahat ng sinabi sa akin ni Annalyn. Na ang asawa, hindi pinagbubuhatan ng kamay.
Eh sana matagal niyo na pong naisip yan. Ang asawa, inaalagaan at pinoprotektahan, hindi po sinasaktan.
Annalyn, humihingi rin ako ng sorry sa'yo. Sa lahat ng ginawa ko sa nanay mo. Nagsisisi ako.
Hindi po, Dok eh. Ilang beses na pong nasaktan si nanay dahil sa'yo. At hindi na po ako papayag na masaktan pa po siya ulit. Kaya iuwi ko na po si nanay sa amin. Tara na, Nay.
Lyneth, Lyneth, please patawarin mo ako. Huwag mo akong iwan. Bigyan mo pa ako ng isang chance. Lyneth, mahal na mahal kita, alam mo yan. Hindi ako perpekto. Nagkakamali rin ako. Pero Lyneth, pangako, hindi na kita sasaktan. Hindi na kita paiyakin. Please, huwag mo akong iwan, Lyneth. Please, Lyneth. Lyneth,
Nay.
huwag mo akong iwan.
Talaga, Carlos? Hindi ka na magsisinungaling sa akin ulit.
Oo, Lyneth. Pangako. Maniwala ka sa akin, Lyneth. Gagawin ko ang lahat ng gusto mo. Huwag mo lang akong iwan, please.
Sige, Carlos. Papatawarin kita. Bibigyan kita ulit ng second chance.
Salamat, Lyneth. Pangako, mas magiging mabuting asawa ko sa'yo. Mahal na mahal kita.